Hi, mga sis! It's me, your Achi girl, Gwen, and welcome back again for another video. And for today's video, mga sis, kay mananaw og basketball. Yes. Mananaw og basketball kay kuan sa mo karon. Liga kay hapit na ang fiesta diri sa Baluarte. So, iuban ta mo mo og basketball. Okay?
At ayan na nga, mga atche, ay dumating na kami sa court kung saan gaganapin ang basketball. At ayan ang mga atche, nagsimula na ang bakbakan ng ating mga basketball players. Ang pupugi ng mga atche at batak na batak yung katawan. At ayan na nga, mga sis. Ayan na, ipapasa na ang bola kay Kuyang Pogi. Shoot mo na, Kuyang Pogi. Ayun. Galing-galing talaga ng Kuyang Pogi na to. Pagkatapos nun ay mag-free throw na ang ating Kuyang Pogi, the shooter, the bet na mga ate nating lesbi. Ayan, kuya. O, di ba? Shoot mo, kuya. Bilisan mo. Shoot mo na. Shoot mo na ang ball. O, di ba, mga ate? Ringless. In fairness naman kay Kuyang Poging number 40 na yon, ringless din yung pagka-shoot ng ball niya. For today's video, mga atche, ay umiinit ang bakbakan. Ayan na. Nag-aagaw na sana sa bola. Ayusin niyo, mga kuyang pogi. Sino kayo mananaw for today's video?
Kaya ano,
Oh my God.
Na, magaling ka na.
Of course, mga atchi, alangan naman sila lang i-video ko. Siyempre, i-video ko rin yung sarili ko. Ako yung vlogger, no?
Stop.
Ayan, oh. Mga kasama natin, Lesbi. Hello!